Sinimulad na ng DSWD ang pamamahagi ng tulong pinansyal para po sa mga sari-sari store na naapektuhan ng pagpapatupad ng price ceiling sa bigas. Ay kay Social Welfare Secretary Rex Gatchalian, tiglabing limang libong piso rin ang matatanggap ng mga kwalipikadong may-ari ng tindahan. Manggagaling pa rin sa DTI ang listahan ng mga beneficiaryo sa ngayon umabot na sa alos 100 million pesos agnay pamahaging cash aid sa lalim ng Sustainable Livelihood Program. sa batala may paglilinaw naman si Secretary Gachalian kung aling sari-sari store ang makakakuha ng ayuda baka sa mga nanonood makonfuse sila sari-sari hmm. store store owners hmm. na merong bigas yes. hindi baka hindi isipin na natin sari-sari store lahat sila hmm. bagamat tumutulong hmm. din naman tayo sa maliliit hmm. na mga sari-sari stores pero itong programa na to ito yung direktiba ng ating pangulo na masigurado natin na matulungan ang mga small rice retailers natin at mga sari-sari stores na may may mga bigas na inventaryo na maaring naapektuhan ng price cap